Patuloy ang pagsisikap ng Project Tulong Alay sa Bangsamorong Nangangailangan o TABANG na mapahusay ang implementasyon ng mga programa at serbisyo para sa mga mamamayan ng Bangsamoro. Ang kwentong serbisyo sa kalusugan mula kay Naphtali Velarde.
Nito nga twenty-seven ng Oktubre, pinangunahan ni Project Tulong Alay sa Bangsamorong Nangangailangan o TABANG Manager Brahim Lacua ang pulong kasamang mga unit heads ng Project Management Office upang talakayin ang mga update, implementasyon ng mga programa at operational concerns. Ang nasabing pagpupulong ay nagsilbing plataporma sa pagsusuri ng mga kasalukuyang inisyatiba ng Project TABANG, pagtukoy sa mga hamon at pangangailangan at pagbuo ng mga estratehiya para sa mas epektibo at maayos na paghahatid ng mga programa at serbisyo sa iba't ibang lugar sa Bangsamoro Region. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.